Mo akong ignoin. Matagal lang akong hindi nakauwi. <laughs> Baba na kayo. Oy, yung mga naggaganyan, mga batchmate ko ha. Lalo sa Santo Tomas.
Sino?
Yung mga batch ko sa taga Makiling.
Ayan,
Oo, yung mga nandyan.
Kabog.
Kabog. Oo naman, mga batch ko, pati sa munisipyo, sa Calamba, mga batch ko.
Eh, si Pres nga, nasa ano yun eh.
Ah, siya naman sa CDH naman.
Siya, si, ano ba yun?
CDH. Ah, siya ang CEO.
CDH.
Oy, CEO na siya.
Oo nga eh. Kaya madaming nainggit na sa kanya eh.
Bounding to Barangay Milagrosa, mga lalabs. Yan, dito na kami. Bounding, alam mo ba? 7 years ago, bago ako nakauwi. Pero parang ano lang, parang kailan lang. Dito nun gawaan ng banana chips. Hindi ako nagla-live, te. Kung nag-live ako, di nung umalis pa ako doon, nag-live na ako. Kasi maraming ano, <laughs> maraming nag-aabang. <laughs> Baka bigla akong dayuhin eh. Ng mga ano. Ayan, oh. Dito mo, biruin mo, may terminal na dito. Oh, ayan.
Over there?
Saan ba ako nagtatrabaho noon? Ah, doon sa banda. Ay, wala na. Wala rin mga karinderya dito? Wala na yung mga karinderya dito. Oh, dyan,
Wala na. Puro ano na.
Ayan, oh. Tignan mo, oh. Lapit lang pala eh. Kahit hindi ka na pumunta ng Calamba, oh. Nandito na.
Oh, nandiyan na lahat.
Ne, no need to go.
McDo, oh, McDo.
May McDo din dyan.
May Shakey's. Oh.
May KFC.
May Andok's pa nga, oh.
Doon sa banda sa amin,
Oh, may Shakey's din pala tayo eh, dyan, oh. Eh, mas maganda to sa kinainan natin kasi gutom na pa.
Wala dito yung Shakey's.
Ayan, oh.
Ayan, oh.
Oh, meron din pala dito.
Eh, bakit dito ka pa pupunta?
Ay, doon na tayo sa malayo kasi
Ayan, KFC yan.
Ayan. Ah, Turbina.
Lalo yung Olivares Plaza, maganda rin doon. Maraming kainan.
Ah, oo.
Ayan.
Ano yung Olivares dyan?
Oh, dyan, yung Olivares, ito, Olivares. Oh, meron pang Olivares Plaza.
Ganda na, oh. May KFC na rin pala dito. Di ba lupa yan ng mga ano? Ay, hindi ba?
Di ba puno na, oh.
Puno na eh.
Wala na yung mga tubo. Puro building na nga eh.
Ayan,
Bakante na Lang yan kay Incheck.
Saan ba po?
Diyan kami sa may ano.
Sa Olivares po.
Saan ba kayo nag-meet kanina?
Diyan, na, hindi niya na ano kasi ano, madilim na eh.
Tumawid lang po sila.
Nalito na ba?
<laughs> Eh, tayo taga riyan, kaya alam natin siya hindi pa.
Yan o, makaano lang to. Makalampas lang nito kay papasok ka dyan ng konti para ano.
Kaya lang pagtawid mo, kuya, ingat ka ha.
O, dito.
Dito po.
O, dito na kami.
Si Adam.
I-ano mo.
Tatabi lang po dito.
Ayan si Adam.
Teka lang po.
Sino yan?
Si Adam.
Si Adam, asawa ni Princess.
Teka, hindi yata alam na tayo ito ah.
Hindi niya nga alam.
Ay, si Adam, oh.
<laughs> Baka na dyan.
Tatawid na siya.
Ay, hindi alam.
Saglit lang po, atras ko lang po.
Tumawid na eh.
Tumawid na eh.
Hindi niya alam eh, hindi niya alam.
Hayaan mo na.
Tayo yung sakay.
Yan, dito na kami.
May daan ba dyan?
Diretso na sa kanila. Sa kanila.